Hello guys! Welcome to my vlog. For today's video, andito po tayo ngayon sa Lime Resort sa El Nido, Palawan. Ayan, sabayan niyo. So ayan na nga guys, papakita ko na po sa inyo ang swimming pool dito sa Lime Resort El Nido. Ayan, sa maganda po siya guys, kahit maliit po ang swimming pool, pero the best naman po ang view dito sa paligid. So panoorin niyo po guys, papakita po sa inyo lahat-lahat. At meron din po pala dito ang hotel guys, pwede po kayo makapag-check-in dito. Meron, maganda naman po yung kwarto nila at meron din po sa access card. So kailangan po talaga may access card para hindi po maki-, makapasok kahit sino. Ayan, at meron din po palang flat, flat screen T V dito sa tabi-tabi. Ayan, at gusto mong makita ang paligid, pwede po natin buksan yung bintana at makita po natin ang magandang views dito sa paligid guys. Siyempre, kukuha naman natin ng video ang ating sarili. Okay guys. Ayan. Ang dami-dami naliligo dito sa tabi-tabi. Hmm. Ish. Ito, mababaw lang tong pwesto ko dito. Ay. Siya. Si nanay. Kala mo walang nangyayari. Sarap ng bilad niya. Oops!
Sarap eh. <laughs> Mas maano rito, mas malawak 'tong ano rito eh.
Yun. Ang ganda ng kapaligiran. Pwede siyang ihiga-higa siya dito.
Kaya nga eh.
Mm. Saka dami mga foreigner yan dyan, guys. At ako naman po pala dito guys ay sobrang nagpapabilad po ng araw. Tirik na tirik po yung araw dahil two P M na po ata itong oras na to. So, andito naman po si nanay, nakahiga po sa gilid. Sobrang nagbibilad din po siya kaya nung pagtapos namin maligo ay sobrang napakaitim namin dalawa. So, hindi namin alam kung <laughs> saan po ba banda makikita yung puti. Parang mata na lang po na puti sa amin dito, diba? So, ayan, change position na naman siya. Hindi naman siya nakadapa. Ito naman ay nakatingkaya. So, ayan ngayon, tatanungin po natin siya kung sino po i-shoutout niya.
Shout out! Sino isa shout out mo?
<laughs> Sha sha <laughs> Shout out.
Shout out sa lahat ng mga ano, mga Orias. Shout out sa lahat ng mga Orias, ano, ano yan, apelyido niya?
<laughs> Oo. Clan.
<laughs> At saka mga Ramos family, shout out sa inyo lahat dyan.
<laughs>
Happy birthday ulit sa aking alaga.
Ay, sige.
Kusa ng ano, kusang lumabas sa ano, sa swimming pool.
<laughs> Kina
three A M pa naman gumising. Ano oras na ngayon?
Kinan kinakantahan pala siya.
<laughs> Eh.
<chuckles> Nung marinig ko na gusto gusto ko lang lumabas eh, kaso <laughs> Tamang-tama akong tumayo eh.
Yeah.
Eh. Da,
Huwag namang mahulog ang cellphone ko.
Uy, hawakan mo yan. Ano ba naman salita nito, hindi maintindihan.
Chung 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 chang.
Siya.
Sharon chang charan chang. Yes. Picture na, picture. Ang init naman.
Sobrang init.
Hindi ko nahuli yung tibak.
Doon ang dami. Ayun. Nag-alisan na yung mga
Lime Resort El Nido. Ang napakagandang lugar dito sa El Nido, Palawan. Ayan siya guys. Sobrang ganda po ng mga view. Pati ang kulay ng langit, napakakaganda. Saka dyan yung dagat po. Nasa seventh floor po kami ngayon. And then, pwedeng kuha. Napakaganda ang view ng ating kapaligiran. Ayan sa dyan naman sa kabila guys, ay bundok po yan siya. Saka andyan din si nanay yung nag swimming. See. Mm. Diyan naman po sa baba ay natural na dagat. Siya. Tapos ang daming mga bangka dyan. Magtutor-tor yan sila. Ganyan siya dyan. Yan. So, ang daming mga naliligo dito banda. Diba? So, daming mga foreigner dito na naka-book. Lime Resort sa El Nido.